Ang Nawawalang Kuwintas, isang pabula mula sa Negros Oriental. Noong unang panahon, may isang uwak na nakabili ng mamahaling kuwintas sa isang negosyante. Sa sobrang tuwa ng uwak, agad niya itong isinuot para makita ng lahat. Lumipad ang uwak patungo sa magandang hardin. Doon, napansin ito ng kaibigan niyang inahing manok na kasama ang kanyang mga sisiw.
Ang ganda naman ng kuwintas mo,
Sabi ng inahing manok.
Pwede ko bang mahiram? Isosoli ko agad bukas.
Dahil matagal nang magkaibigan, pumayag ang uwak. Nang sumunod na araw, bumalik ang uwak para kunin ang kuwintas. Nakita niya ang inahing manok na nagkakahig ng lupa.
Nasaan ang kuwintas ko?
Tanong ng uwak.
Pasensya na. Nawala ang kuwintas mo,
Sagot ng inahing manok.
Kinuha ito ng mga sisiw ko habang natutulog ako. Pinaglaruan nila at ngayon hindi na namin makita.
Bayaran mo ito!
Sigaw ng uwak.
Kung hindi, sasabihin ko sa hari na ninakaw mo ang kuwintas.
Natakot ang inahing manok. Sabi pa ng uwak,
Kukunin ko isa-isa ang mga sisiw mo sa bawat araw na hindi mo maibabalik sa akin ang kuwintas.
Sa takot ng inahing manok, naisumbong siya ng uwak sa hari at kunin ang kanyang mga sisiw, ay pilit pa rin niyang hinahanap ang kuwintas. Hanggang ngayon, makikita natin ang mga manok na patuloy na nagkakahig ng lupa para hanapin ang nawawalang kuwintas. Patuloy ring kinukuha ng uwak ang mga sisiw bilang kabayaran sa nawalang alahas. Sabi pa nga, hindi matitigil ang pagkakahig ng manok hangga't hindi na ibabalik ang nawawalang kuwintas.